Buenos dias, damas y caballeros. Wala pa naman siyang isang linggo. <laughs> Isang linggo sa pwesto, pinapatanggal na ng mga DDS itong si newly appointed and newly sworn Presidential Communication Office Undersecretary, Attorney and Vlogger Claire Castro. So, diyan mo talaga nakikita na masyado na sila natatamaan at masyado sila nate-threaten dito kay Claire Castro. At tuloy-tuloy, tuloy-tuloy yung kuwan nila, yung demolition job laban kay Claire Castro. At nakita natin ganito rin yung tema, yung script ni former spokesperson ni Gloria Macapagal Arroyo and former ambassador to Greece na si Bobby Tiglao, na yun kwan rin talaga, Lord of Lords pagdating sa mga fake news. <laughs> So, sayang pa naman kasi kasama ko yan, editor ko yan sa Philippine Daily Inquirer. Yun lang, habang nasa Inquirer siya, tinatraidor pala niya Inquirer. Andon siya sa Inquirer, pero yung pala espiya siya ni Gloria Macapagal Arroyo. No wonder nung nasa Inquirer ako at Malacañang reporter ako, at gumagawa ako ng critical articles kay Gloria Macapagal Arroyo, pinapatanggal niya, kinausap pa niya yung mga may-ari ng Inquirer, yung mga Prieto family, para tanggalin ako sa Inquirer. Buti na lang hindi siya nag-succeed. Until eventually, yun na, bumalik na talaga siya sa real na amo niya, na si Gloria Macapagal Arroyo, kung saan na inappoint siya na I think spokesperson or press secretary or whatever. And then later on, naging kwan siya. Ginawa siya ambassador, yung pumalpak siya sa trabaho niya sa Malacañang. And then as ambassador, nagkalat rin siya. Ngayon, nagkakalat pa rin siya in favor of Duterte. So, sayang talaga, no? Magaling sana na writer, magaling na journalista. Ngayon, propagandist, naging propagandist na ni Duterte.
Hindi naman masama maging propagandist basta for a good cause. Pero ito mga amo niya, grabe talaga. They have blood on their hands and they have money in their banks. <laughs> Lots and lots of money. So ngayon, nabulabog sila sa pag-appoint kay Claire Castro at nakita nila na meron pala opisyal na ganito na pwede, may capability pala si Marcos kumuha ng opisyal na palaban rin na sinasabi natin kaya labanan sila sa bastusan, kaya sila labanan sa mga, well, hindi naman siguro sa fake news kasi yun daw, sabi ni Jay Ruiz, yun daw ang mandate sa kanya ni President Bongbong Marcos na to fight fake news. So, pero nakikita natin yung mga patutsada ni Claire Castro sa kanila ay tumatama talaga, lalo na yung kay Baste Duterte at kay Rodrigo Roa Duterte na hinamon ni Claire na maghanap ng pruweba o magpakita ng pruweba yun sa akusasyon niya na nagbenta ng gold reserves ng Pilipinas si President Bongbong Marcos. So embes magpresenta sila ng pruweba, yan ang ginagawa nila, yung shooting the messenger, ha? Yan ang tinatawag sa amin sa journalism, don't shoot the messenger. Kumbaga, kami mga journalista, we just deliver the news. Kung meron man pahayag yung presidente pagkatapos ni-report ng journalista, huwag mong patayin yung journalista dahil ayaw mo lang yung report ng o yung kanya, yung laman ng report niya na kino-quote lang man niya yung news source niya or in this case, ang presidente. So sila, ang ginagawa nila, shooting the messenger kasi pwede na natin sabihin si Attorney Claire Castro ay messenger or mouthpiece ni, hindi naman mouthpiece kasi sabi niya hindi siya spokesperson. Kumbaga, pinapaabot lang niya yung mga issues from Malacañang to the people. So ito, siyang inaatake, embes yung issue. Hindi ba mas madali maghanap na lang si President Bongbong Marcos ng mga eksperto dyan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, dyan sa mga private sector, or kahit kumuha siya ng mga foreign na financial experts, lalo na yung may alam rin na yung expertise nila ay matrace yung mga pagbebenta ng mga ginto ng mga iba't ibang gobyerno sa iba't ibang parte ng mundo o kaya mga pribadong sektor. Madali yan, may pera sila eh. May mga allies rin sila sa abroad, may allies rin sila sa China. So bakit hindi na lang yan ang gagawin nila? So yan nga ang kaya makikita mo talaga na isa, walang basehan yung mga pa kwan nila, pa mga demolition job nila kay President Bongbong Marcos with regards to the selling of gold. Another thing ay naubusan na sila ng argumento kaya pinepersonal na lang nila itong si Claire Castro <laughs> na gusto talaga nila tanggalin. Ha? At sabi pa nga dito sa isa sa mga vloggers nila na sinusuporta yung panawagan nitong si Kwan, si Bobby Tiglao, na dapat daw tanggalin na daw si Claire bago makagawa pa siya ng damage sa Marcos administration. Sabi pa niya sa title niya nitong si Tio Moreno. Ha? Pero no relation to kwan lang ito, false name lang ito. Alias lang ito. No relation to Isko Moreno, ha? Sabi niya, "Remove her now or face irreparable damage." So tanggalin na daw si Claire bago daw magsisi si President Bongbong Marcos dahil mas malaking damage magagawa ni Claire Castro sa Marcos government. Ha? Sabi pa nito, Bongbong Marcos should remove Attorney Claire Castro as soon as possible as she is only adding to the already damaged reputation of his administration. So in the first place, damage na daw. Eh kung may Claire Castro si President Bongbong Marcos, meron rin naman na Salvador Panelo si Duterte. Tingnan niyo si Panelo, every time nagsasalita siya, <laughs> nasisira ang kredibilidad ni Duterte. Ganon rin si Harry Roque. Every time nagsasalita siya in defense of Duterte, nasisira ang kredibilidad ni Duterte. Ganon rin naman. At minsan ito pa nga si Panelo at saka si Harry Roque, nag-aaway pa nga sa hangarin na umepal, ha? Umepal pabor sa kwan nila, sa boss nila, ha? Sa amo nila. At sabi pa dito ng mga DDS, wag daw kalimutan ni Marcos na on her previous narratives, so siguro yung mga vlogs na ginagawa niya, eh pwede daw makonsider si Claire na Kakampink. And she is also a former ABS-CBN employee. So ano, mas maganda pa nga ito eh. Kakampink eh, pwede mo pa nga sabihin na medyo neutral si Claire. Kumbaga kahit nandyan si Claire, pero I don't think being a Kakampink, Claire will go to the level na mangimbento ng news o gumawa ng fake news in favor of President Bongbong Marcos. Mas maganda pa nga ito, at least hindi bulag si Claire. At least kahit papano, kahit mouthpiece na siya ni Marcos, pero Meron pa rin siya somehow some sense of neutrality and at least love for country being Kakampink ha, at former ABS-CBN employee. So mas added kwan ito sa kanya, may added value ito, expert o added expertise niya sa position niya as undersecretary dahil hindi lang niya kabisado yung workings and dynamics of social media, alam rin niya yung workings and dynamics of the old media. Kagaya kay VAT, ha? Karamihan ng mga vloggers ngayon, alam nang nila yung anong dynamics ng social media world, the new media. Hindi nila alam yung old media. Eh tayo, alam natin newspaper, radio, and TV. Kaya mas malawak ang paningin natin sa mga issue kumpara sa mga vloggers na walang koneksyon sa old media, TV, radio, newspaper. So ganun rin si Claire. And to me, this is an advantage. Kaya medyo good choice rin ginawa ni President Bongbong Marcos to get her, to appoint her. I cannot say the same of Jay Ruiz. Medyo Jay Ruiz has to prove more pa. Pero si Claire, sure na ako na kwan ito, pabor ito, pabor ito. Good addition ito sa Office of the Presidential Communication Office ng Malacañang. Okay? And then, sabi pa dito, she could be playing a key role in further tarnishing the Marcos image, even though it's outside her jurisdiction. Senator Imee Marcos should advise her brother on this matter. So, baka mas sinisiraan daw niya ang image ng mga Marcoses. At dapat daw gumalaw na daw si Senator Imee Marcos para i-advise si President Marcos. Eh bakit naman mag-advise si Imee? Kung meron man sumisira sa pangalan niya, <laughs> sa pangalan ng mga Marcoses, ito na, isa na ito, si Imee Marcos. Ha? So, I don't think, I think Claire is even effective in improving the image. Kaya lang yun na nga, sinasabi natin na hindi lang sana dapat dyan. Dapat i-advise rin ni Claire si President Bongbong Marcos na kung pwede, pigilin yung greed, yung panggigigil sa pera ng mga congressman at saka mga senator kaalyado kay President Marcos, pati yung mga miyembro ng gabinete. Kasama na yung PCSO, ang dami tayo narinig ng katiwalian dyan. Sana ma-advise rin ni Claire ang presidente ukol dito. Kasi yan ang sumisira talaga sa pangalan ng presidente.
At sabi pa nga niya, sabi pa nito ni Tio Moreno na isa talagang kilalang DDS na <clears throat> alam daw ng lahat na si Imee lang daw ang talagang pumoprotekta sa imahe ng mga Marcoses. Eh, isa pa nga siya ang number one destroyer nito. Kaya sabi nila, "Attorney Claire must go." At ang umiyak talaga sila dito, yung binanatan ni Attorney Claire itong si Mayor Baste Duterte na sinasabi na bumalik na yung drug problem sa Davao at bumalik, may rising criminality dyan sa Davao, eh yun. Ang sagot naman ni Attorney Claire, ni Usec Claire Castro, eh sino ba naman ang mayor ng Davao? So dito, galit na galit sila, very reckless daw ang statement, ha, from a vlogger lawyer. Eh, anong problema kung vlogger, ha, di ba? Mas nakakatulong pa nga yan. Alam niya kung si Jay Ruiz kasi walang experience sa vlogging. At least si Claire meron. Ha? At sinite pa niya dito yung pagbababa ng crime from 2016 to 2021 dyan sa Davao. Yung pala, nakalimutan ito mga DDS, na-cite pa niya yung mga number of annual crime rate, ganun-ganon, na bumababa na bumababa. Sa year 2021, 200, 251 na lang. Maniwala ka ba dyan? Naalala nyo, nag-vlog tayo. Anong unang gawin? Anong unang ginawa ni Major General Nicolas Torre? Hindi pa siya gaano sikat noon, pero binablog na natin siya. Nung na-appoint siya Regional Director ng Philippine National Police dyan sa Davao Region. Ang una niya gawin, ginawa ay nireviewhan niya yung mga record ng mga police yung mga police stations, yung mga cities and provinces diyan sa Davao. At nakita niya diyan sa Davao, hindi nire-record gaano yung mga criminal activity, hindi binablatter. Ibig sabihin, minamagic lang para ipalabas. Biro mo, anong time ni Duterte, meron sila mga pinapalabas na mga record na mas peaceful pa sila sa Singapore. Mas mababa pa ang crime rate nila sa Singapore. Sinong maniniwala dyan? Maniwala ba kayo dyan? Na langit na tayo kung mas mababa pa yung crime rate dyan sa Davao kaysa sa Singapore na almost non-existent yung crime rate. Ay, grabe talaga ito mga propaganda nila. Kaya takot na takot sila kay Attorney Claire dahil kabisado at na kwan niya na ibabalik niya yung issue sa kanila. Lalo na dito sa kapalpakan ni Baste Duterte. Ha?
At sabi nga nila, tinatarget daw ang Marcos administration yung security forces ng Davao. Ha? Tinatarget. Eh hindi naman. Kayo naman ang kwan eh, kayo naman ang dinodoktor. Hindi na pala mayor si Baste, doktor na pala ito eh. Dinodoktor yung crime rate diyan sa Davao. At sabi pa niya, because Davao Security Forces have been intentionally weakened o kwan daw, sinira na daw yung security forces ng Davao kasi lang ang ginawa lang ni yung bagong Maranyan, bagong si Colonel Maranyan, Marantan, na bagong police chief dyan ay tinanggal yung mga bata ni Duterte, itinapon kung saan-saan at nilagay yung mga neutral na police. So dahil daw yan, humina daw yung police at drug lords and criminals have taken advantage of the situation to regain influence in a city considered as one of the safest in Southeast Asia. One of the safest daw. Yun nga, mas safe pa sa Singapore. So, at biniblame nila ito kay Marcos na kwan na daw, bumalik na daw yung drugs. Eh, hindi ba, sabi ni Arturo Lascañas, kayo rin ang kumukontrol ng drug operation dyan sa Davao? So, ang ginagawa nyo lang, pinapatay nyo lang yung mga rival gangs, yung mga rival syndicates. Eh, at hindi nyo nire-record yung patayan na yan. At yan ang na-discover ni General Nicolas Torre. Ha? At ngayon, siyempre, nire-record na ng tama at hindi na kayo ang kumukontrol. Siyempre, eh, kung bumalik man yung mga rival gangs, rival drug syndicates, eh dahil nga, siyempre, ginagawa lang rin nila yung ginagawa nyo. Kasi nung time rin ninyo, pinatay nyo rin yung mga rival gangs para lang makontrol nyo, monopolize nyo yung drug trade dyan. Ah? Sabi pa, ginulo ng boss mo ang security sector ng Davao City, putting the lives of Davaoeños at risk. Tapos ngayon, you will put all the blame to Mayor Baste. Galing ng diversion tactic ninyo. Very new, parang hindi kayo nag-grade 2. <laughs> Sabi pa niya kay Claire Castro. Ang problema, dito kay Tio Moreno, hindi ba Hindi ba si Baste at si Duterte ang umupak kay President Bongbong Marcos doon sa rally sa Mandaue City? Sa hindi ba yung tinatawag nyo indignation rally or maisug rally? Eh sinasagot lang man ni Claire yung sinabi nyo eh. At sinasagot lang man niya yung tanong sa kanya ng media na according to Baste, according to Duterte, balik na yung criminality, balik na yung drug trade sa Davao. Kaya ang sagot ni Claire, eh sino bang mayor ng Davao? Di ba? At sabi pa niya, as a vlogger lawyer, Attorney Claire Castro is clearly unaware of what is really happening in Davao. Siguro as a vlogger, she is unaware. Pero ngayon, ha, Romy Dimero, thank you sa suporta sa VAT team. Siguro noon wala siya, hindi siya niya aware. Ngayon, she has all the government data in her fingertips eh. Pwede niya sabihin, pwede niya tawagan yung PNP, "Oh, bigyan niyo ako ng data sa Davao." So, iba ng kaso, aware na siya. Mas aware pa kaysa sa DDS na dinodoktor yung mga blotter at hindi nire-report, hindi nire-record yung mga criminal activities dyan sa Davao. So, sabi pa nitong DDS vlogger, "Bongbong Marcos should fire her immediately because the more she attacks Davao, the more likely it is that the city, the more likely the city's estimated," ang pangit naman ng grammar mo, pare. "The more likely the city's estimated 1.6 million voters will turn against his senatorial candidate." Tinakot pa. As if susuportahan talaga nila ang mga kandidato ni Marcos pag inalis na si Claire Castro. Act now or face irreparable damage. So ang nakikita natin damage is not to President Bongbong Marcos. Ang damage ay sa mga DDS. Kaya ngayon panic mode na sila. Kuwan na sila, iniisip na masyado ng mga Duterte, pati si Baste, kung ano bang sasabihin. Kasi babalik at babalik ka na naman talaga sila ni Claire. Kasi huwag ka lang magalit, ha, Attorney Claire, pero attack dog ka talaga. And Malacañang needs that. Kaya hindi naman yan dito na sa Pilipinas may attack dog. Si President Trump, ang daming attack dog sa Amerika. So it's normal, it's normal. Don't be ashamed if you're being called an attack dog because that's just the reality. And okay lang if you're effective at it.
Huwag ka lang gumawa ng mga mag-imbento ng mga issues o mag-fake news rin. Basta stick to the facts lang, okay ka as a tag dogs. As a tag dog, ha? So, yun lang po. Yun lang po ang update <laughs> natin dito sa issue. Thank you very much everyone for watching. Again, don't forget to like this vlog para mapunta ito sa inbox ng mga DDS na gusto nang magpatanggal kay Claire Castro at share this vlog to help educate our voters and to help educate our fellow countrymen na hanggang ngayon ay bulag pa rin sa katotohanan, bulag pa rin sa mga blind loyalties sa mga politiko. So kagaya na nitong vlogger, nitong DDS vlogger na ito. So thank you very much and see you in my next vlog.